Ito na po ang hinahanga ng lahat, ang pambato ng bayan, mga kapamilya. November eighteen sa Thomas and Mack. Morales, kalaban ng pambato ng Pilipinas, Manny Pacquiao! Manny, kamusta? Welcome back sa Wowowee, Manny.
Ah, welcome back. Thank you very much sa pag-invite ulit sa akin. Maraming maraming salamat sa inyong lahat.
Manny, malapit na ang laban mo, no? Nagtitrain ka na ngayon. Nagtitraining ka. Kailan punta mo ng L A? Dito ka magte-training, di ba?
Ah, bali, bumalik lang ako para dito sa Wowowee. Siyempre, love kita eh.
Galing mo. Uy, ano sa tingin mo? Mananalo ba tayo ngayon? Sa tingin mo?
Ah, siyempre, lamado. Wala ngang kadala-dala eh.
<laughs>
<laughs>
Okay. Ano, kailangan ba talagang pumusta ako dyan? Pupusta ko lahat ng kabuhayan ko para dyan.
Ah, lahat na. Ipusta nyo na, pati nanay, tatay ninyo.
<laughs> Okay. Manny, kamusta? Ano, may, meron ka bang ginagawang album? Gawa ni Lito Camo?
Ah, mayroon, ah, sana suportahan nyo pa rin yung laban natin to. At saka, mayroon nga pala akong <laughs> mayroon nga pala akong show sa Sitcom Bar
<laughs> Ah, sitcom bar. Pwede ba yan? Okay ba yan?
sa Las Piñas. Okay lang yan, pamilya din yan.
Kalaban yan, di ba? <laughs> Oh, pamilya rin.
Oh, kapamilya din yan. So September twenty-eight, Thursday po yan.
Okay lang.
three hundred pesos lang ang ticket, pero kung ngayon kayo bibili, may promo, six hundred, buy one take one.
<laughs> So, dalawa. six hundred.
Oh, dalawa. Oh.
three hundred po yung ticket. May ano siya. Kung ngayon kayo bibili, may promo, buy one, take one, three, six hundred.
Kung gusto niyo mas kung gusto niyo mas makamura, may fifty sa labas lang, makibalita kayo kung ano naganap sa loob.
Nakatipid kayo, nakatipid. Galing. Manny Pacquiao. Kailan ulit, kailan ulit? Panonoodin ko to, panonoodin ko to.
September twenty-eight.
twenty-eight.
Ah.
Kamusta? Kamusta ba si Missus?
Ah.
Buntis, di ba? Missus? Hindi mo alam.
Ah. Alam ko, malapit na nga, October eh. Pero katunayan yan, hindi naman talaga ako.
Pero Manny, hindi. Kilala ka sa pag pagagaling sa boxing. Pero pag once na ini-interview ka sa ano, sa abroad, sa Las Vegas, ang galing mo sumagot, may absolutely ka eh. Gusto ko magsalita mga, ini-interview ka ko na, ladies and gentlemen, Manny Pacquiao, ladies and gentlemen, here in the Thomas Arena, are you going to fight Morales? What can you say about the world, your kababayan in the, in the country, the Philippines? Manny?
Ah, maybe I want to thank all all the supporters and uh, absolutely my fellow countrymen, especially Madam President.
Alright! Ikaw ba talaga eh, bakit ba Manny Pacquiao? Ikaw ba talaga sino ka ba? Sino ka ba? Ikaw ba talaga si Manny Pacquiao?
Ah, uh, katunayan yan, hindi naman talaga ako si Pacquiao eh.
Sino ka?
Ginagawa ko lang to kasi trabaho ko.
So, ano ibig mo sabihin sa amin? Kasi okay ka naman, nagpapasaya ka naman, di ba? Papasaya ka naman sa mga tao. Pag pinapanood ka, yung mga malulungkot na tao, napapasaya mo. Yun ang importante. Bakit mo ginagawa to? Bakit man?
Para makatapos yung boyfriend ko.
So, ah, may boyfriend ka, Manny Pacquiao? Pacquiao? Boksingero ka, di ba?
Ah, hindi naman nga ako si Pacquiao eh.
Ah, sino ka ba talaga? Sino ka talaga?
Bali, ako si Pooh.
Who?
Mm, nag, nagmahal kasi ako.
Gusto mo ba sabihin, ano gusto mo sabihin sa lalaki minahal mo? Kausapin mo siya sa camera. Lumapit ka sa camera.
Alam mo, namimiss na kita. Naalala ko yung ginagawa, yung ginagawa. Hindi kasi, pinagmamalaki ko siya kasi sobrang sweet sa akin, ganyan. Katunayan niya, sobrang sweet. Bago kami matulog, nilalagyan niya ako ng plastic bag sa ulo. Ganyan. Pag hindi na ako makahinga, tatanggalin niya, sabihin niya sa akin, I love you. <laughs> Siya yung, siya yung lalaki yung nagturo sa akin kung paano magtipid sa buhay. Katunayan, pagkakain kami, al- ang ulam niya, pork chop, ganun. Sa akin, sa akin, ketchup, eh. Pero, masaya ako sa kanya, proud na proud ako. Kasi, never siyang nahingi ng pera sa akin. Kung saan lang kumukuha sa wallet ko. Pero, ayun, nagkahiwalay na kami kasi itong mga kasama ko, sinisiraan, malikot daw ang kamay. Kasi, siya lang naman na nakakapunta sa bahay eh. Tapos nawala yung ref ko. Siyempre, siyempre hindi ko naman siya pinagbintangan na magnanakaw. Kasi mahal na mahal ko siya. Inisip ko na misplace ko lang. Ah.
Pero, Manny, Manny, last part, yung parting words mo na, yung gusto mo sabihin sa kanila. Ito na pinaka gusto mo sabihin sa kanila.
Kung nasaan ka man, diyan ka na lang.
Manny Pacquiao! Let's go! Galing! Palakpakan nyo! Galing! Alam nyo, binigay ko na sa kanya yung oras kasi tumatawa kayo, sumasaya kayo. Yung mga ganitong klaseng tao, pinapalakpakan, palakpakan natin. Manny Pacquiao!